Guys, welcome sa aking channel. Ang pusa namin, guys, mahilig sa tinapay. Yan. Paborito na yung tinapay, guys. Matakaw. Takaw sa tinapay. Ito pala yung pusa namin, guys. Limang piraso to sila. Ito babae. Yung babae yan silang dalawa. Anak nila to, tatlo. Ito, isa na, isang anak niya. Yun, dalawa. Ang dami ng pusa namin, guys. Ang pusa namin to. Ang dami. Hindi nga, namigay yung iba kung hindi. Mas marami pa to, guys.
Akin na lang ito.
Matakaw sila sa tinapay. Tinapay nila yun. Kaya nila mag-ubos ng ilang pirasong tinapay.
Ihati mo.
Pag kumain ka ng tinapay, kailangan meron din sila.
Ayun pa, oh. Kunin mo.
Yung tinapay. Yan ang pusa namin, guys. Ang dami. Lalaki yan silang tatlo. Lalaki yan. Meron sila lalaki. Walang babae. Pinamigay ko yung mga babae. Lalaki yung tinira ko. Para hindi masyadong dadami. Yan. Kasi hindi na sila nanganak. Dati anak sila ng anak, ngayon hindi na. Kasi pinapamigay ko ang mga anak nila. Kasi dumami eh. Yan. Tapos na sila kumain, guys, ng tinapay. Kulang pa daw. Wala nang tinapay. Bukas naman. Hanggang dito lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.